Juice kayo dyan! Masarap to!
Bumili na kayo ng juice ni Ate Bebang.
Bili-bili na!
Sila Ate Prencess palating.
Ay, ang dami nila! Siguro bibili sila ng juice kong paninda. Bebang! Bebang! Ano yung binibenta nyo? Nagtitinda kami ng juice, prencess. Bibili kayo? Magkano naman yan? Mura lang to. 5 pesos isang baso. Ito, oh. Ay, ang mura nga. Makakabili kami niyan.
Oo, Ate Bebang, bibili kami niyan.
Wow, Mateo! Mukhang mauubos yung juice natin.
Oo nga, Ate Bebang, daming bibili.
Wait lang, Bebang. May pre-taste ba yung juice mo? Baka kasi walang lasa yan eh. Masarap kaya to. Purong juice yung nilagay ko.
Gusto muna namin yan tikman. Oo nga, Ate Bebang, baka matabang yan.
Hindi kaya. Baka tubig lang yan. Sayang pa pera namin. Pre-taste muna kasi. Ano ba yan? Pre-taste! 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 Sige na nga, para bumili kayo. Yay! May pre-taste! <laughs> Eto mga baso. Oh, ako unang titikim ah.
Ako din, Ate Bebang, titikim din ako.
Ikaw din, Mateo, titikim?
Opo, uhaw na po ako kasi.
Sige na nga. Oh, no! Hala! Princess! Ang dami naman yan! Para malasahan ko, syempre. Wow! Ano? Masarap ba yung juice ko?
Sobrang sarap, Ate Bebang.
Oo nga, Bebang. Masarap yung juice mo. Di ba, Ani?
Oo, malamig pa.
Eh, di bibili na kayo ng juice ko. Ah, di ba sabi nyo bibili kayo kapag masarap? Hindi na ako nauuhaw eh. Hala, princess! Madaya ka naman. Kayo, Ani, Cheche, bibili na kayo?
Di na lang kami bibili, Ate Bebang. Inom na lang kami sa bahay.
Ano ba yan? Tara na, uwi na tayo. Umuwi na sila.
Ay.
Inubos na nila yung laman ng juice ko. Tapos hindi pala sila bibili.
Wala ko kasing pera, Ate Bebang. Pasensya ka na.
Okay lang yan, Mateo. Kaso, hindi na ako makakabili ng bagong damit.
Ate Bebang, may lola!
Neng, baka pwedeng makainom ng juice mo. Uhaw na uhaw na kasi ako. Paninda ko po ito, Lola. Pero mukhang nauuhaw na po kayo. Sige po, kumuha na kayo. Salamat, Ineng. Wala pong anuman, Lola.
Ate Bebang, nawala yung lola!
Hala! Asa na yung Lola? Ay, biglang may pera. Saan kaya to galing?